Magandang araw ulit sa lahat at patuloy tayo sa ating pinag-uusapan tungkol sa breeding o pagpapalahi ng ating mga manok. Ngayon tutukan natin ang salitang SEEDFOWL. Salitang SEEDFOWL, na encounter mo na ba? Ano bang ibig sabihin ng SEEDFOWL at bakit napakamahal nito? Ngunit bago ang lahat, ikaw na nakikinig ng ating video, baka hindi ka pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, Bobot T V. Mag-subscribe ka na na hindi ka mahuli sa mga videos na ating pag-aaralan, sa mga impormasyon tungkol sa pagpapalahi ng ating mga alagang hayop, lalong-lalo na sa manok. At dito rin po malalaman, inyong matutunan ang pag-integrate ng pag-alaga ng black soldier fly sa pag-aalaga ng manok. Ngayon, itong aking hawak ay isang asil na SEEDFOWL. Bakit mahal ang SEEDFOWL? Ating sunod na pag-aralan ito. Tulad sa una kong mga videos, una nating tinalakay tungkol sa breeding, na kapag tayo ay nag-inbreed at kapag ito ay intense and breeding na or yung malapit na malapit na, kung minsan magkapatid, mag-ina, magtatay, o magpinsan, kapag ganyan nakalapit, marami na po ang pwedeng mangyari sa kanilang mga anak. Nandyan yung pwedeng tinatawag na breeding deficiency. Lumiliit, nagiging sakitin, mahihina yung mga anak. Ngunit nandyan din lumalabas yung iyong gustong-gusto. Kung kaya ka nag-inbreed dahil meron kang gustong maabot, gusto mong ma-attain. Nag-set ka ng standard at ngayon maaabot mo yan sa pamamagitan ng pag-inbreed. So kapag nag-inbreed ka, dahil ang genes ng babae at ang genes ng lalaki ay halos parehas dahil sila ay magkamag-anak, ibig sabihin pareho silang carrier ng sakit, pareho silang carrier ng magandang ay traits na hinahanap mo, yan ay maaring magsama-sama sa isang sa kanilang mga anak. Yung traits na masama, magsama-sama doon sa isa, yan yung kinakal na natin inaalis. So yung iba naman, sila yung nagkikarry o doon sa kanila nagsama-sama yung mga gustong-gusto mong ugali noong magulang. Gustong-gusto mong ugali noong tatay, gustong-gusto mong ugali noong nanay. Kaya mo sila pinagsama, makikita mo yan doon sa isa sa kanyang mga anak. At yung anak na yon, iilan lamang, kukunti lamang yan. At yan yung isang dahilan bakit sobrang mahal ng mga SEEDFOWL. Sa sampung anak, pag may makuha ka dalawa o tatlo na SEEDFOWL, maswerte ka na daw sabi nila. So kung may mga sampung anak, ibig sabihin may walo hanggang pito kang kal or itatapon, Lugi na. Lugi sa panahon, lugi sa patuka, lugi sa pag-alaga. Ay kung mahal pa ang iyong mga materyales na ginamit, mahal yung nanay, mahal yung tatay, pinagsama mo. Yung nakuha mong anak, dalawa hanggang tatlo lamang. Yung anak na yon na pinakamaganda na nakita mo, ang tawag doon ay SEEDFOWL. Kung kaya pag pumupunta ka sa farm, hinahanap mo yung kanilang SEEDFOWL, mahal. Kasi yung presyo, pati yung namatay, isinasama na nila doon sa natitira na buhay na SEEDFOWL. Kaya ganun siya kamahal. Ngunit, ang SEEDFOWL ay nakukuha lang yan sa pamamagitan ng inbreeding. Tulad sinabi ko, kaya siya mahal. Kasi nga, kasama yung presyo noong kinal. Ibig sabihin ka na-reject. Sampu ang sisiw, sampu pinakain, sampu pinalaki. Pagdating ng isang buwan, isa o dalawa, maswerte na pag nakatatlo ang nakita na SEEDFOWL. Ano mangyari doon sa iba? Lugi na, kaatay na, o tapo na, reject na, patay na. Ipapatong yung presyo doon sa SEEDFOWL para naman mabawi. Kasi ang mahal nga ng mga materyales. Tapos ikaw na makakabili nung SEEDFOWL, maswerte ka, nakuha mo kaagad. Ay paano naman yung breeder? Kaya pumunta tayo sa malalaking mga breeder, yun ang dahilan bakit mahal ng kanilang mga materyales, lalo na itong mga SEEDFOWL. So naintindihan na natin bakit mahal. Ngunit paano nakukuha yung SEEDFOWL? Tulad ng binanggit natin nung sa mga nakaraan natin mga videos. Ito ay sa pamamagitan ng pag-inbreed or pagpapalahi ng malapit na magkakamag-anak. At hindi ito makukuha sa isang henerasyon. Nagpalahi ka ngayon ng magkapatid, yung anak, yung nakita, na halos kung minsan ay wala ka pang makuha talaga na gusto mo ang karakteristik. Ngayon, ano ba ang basihan ng SEEDFOWL? Nasa iyo yan. Nasa iyong standard kung ano ang gusto mong labas ng iyong manok. Kung naabot mo na yung iyong standard na gustong-gusto, yun na yun yung SEEDFOWL. Sa mga asil, gusto mo yung manok mo talagang hitik na hitik. Pag hinawakan mo, halos walang balahibo. Lumabas na yon sa kanyang mga anak. At ugali ng asil ay medyo mabait sa mga sisiw yung lalaki. Yan na yung mga traits niya talaga. So, SEEDFOWL. Kapag Brahma naman ang iyong pinalahi, anong klase ang iyong makita doon sa iyong uh, kagustuhan at nakita mo, yun na yun yung iyong SEEDFOWL. Sa mga sasabungin, marami silang standard kung paano nila makuha yung SEEDFOWL. May tangkad ng manok, hipo ng katawan, hugis ng katawan, tindig ng buntot, kulay, lalo-lalo na kung paano maglaro yung manok, mag-away. Ay sa ating hindi nagsasabong, wala na tayong ganon kung paano mag-away yung mga manok. Kasi sila, paawayin nila, ipapanalo nila sa sabong. So kailangan magaling. So marami silang standard para makuha ang SEEDFOWL. Kaya mas mahal yung mga sasabungin. Kaya marami ang nag-engage sa mag-alaga nito. Ngunit may side na ng sugal. So para sa akin, hindi na ako doon. Wala tayo doon at wala tayong sugal. Hindi tayo nag-engage sa ganong klase. Pero sa pag-aalaga ng manok, marami rin ako rito mga manok na katulad ng mga sinasabong nila. Pero para sa akin, yung mga yan, inaalagaan ko dahil sa kulay. Mahilig ako sa iba't ibang kulay ng mga manok. Ito na hawak ko kanina, gold, pero asil yun. Yun ay SEEDFOWL na talaga ng asil. Yung pag hipo mo, halos wala nang balahibo kung ano yung makita mo. Yun na yun siya. Buong buo ang katawan. three months old asil lang yun. Ganun na siya kalaki. Yung makita ay halos kulang-kulang isang kilo na. Or actually, abot na isang kilo siguro yun. So, ganong edad. So, yun ay SEEDFOWL ng aking asil. Kaya sabi yun, yung kulay, kung nakita niyo yung mga tatay, nung naka, tatay niya nung mga nakaraang mga videos ko na aking furniture, lalo doon sa aking reels, yung tatay niya na uabot ng four kilos. Ganon na ganon ang kulay, ganon na ganon ang tindig. So tayo nagpo-produce at pinaparami natin yung SEEDFOWL para ma-share natin kasi marami nag-i-inquire ng ganong klase. Ayaw ko naman magbigay ng hindi pa sa SEEDFOWL, na hindi ako ganon kasigurado na ganon talaga yung ilalabas niya. Mapapahiya tayo sa ating mga customer. So, ngayon, may ilan-ilan, still not ready for sharing ako. Kasi hindi pa ganun karami, baka dumagsa na yung mga tao, mga breeder. So, kukulang, mahihirapan lang tayo. So, yun, yung SEEDFOWL. Naintindihan na natin kung ano ang SEEDFOWL. Seed, binhi, yun na talaga yung iyong gustong-gusto kapag nagbinhi ka ng kahit na anong tanim, namimili ka ng napakagandang uri ng binhi para maganda ang resulta. Ganon din sa ating mga alagang hayop, sa alagang manok. SEEDFOWL ang iyong binhi, pinipili mo yung napakaganda, pasadong pasado na sa iyo.
Para sigurado ka na ang maging resulta ay maganda rin. Sabi nga, walang mangga na namumunga ng santol. Walang mangga na namumunga ng langka. Kaya walang magandang manok na mag-aanak ng pangit. Ganon din sa kabilang side, walang pangit na manok na mag-lalabas ng magandang klase. So kung gusto mo magandang klase yung ilalabas, gagamitin mo materialis, magaganda din. So yun lamang po ang konsepto ng inbreeding at yan ang ibig sabihin ng SEEDFOWL at kung bakit napakamahal nito. Magandang araw po sa lahat.